Sumasa inyo sa lalong pinalakas, lalong pinatindi, lalong pinalawak na pagtatanghal ng palatuntunang Ang Dating Daan. Maghahatid sa inyo ng mga dalisay na katwiran ng Diyos mula sa banal na kasulatan. Sa bayang mapapakinggan sa one hundred Radyo Natin Stations nationwide. Narito na ang pinakakontrobersyal, ang kilala at mapanuring radio and T V evangelist, si, si Brother Eli Soriano, sa palatuntunan Ang Ang Dating Daan.
Ngayon sabi nyo, eh bakit humaharap dun sa silangan? Kasi ang silangan po nandun ang sentro ng Kristyanismo. Doon nag-umpisa ang relihiyong sa Diyos, sa sentro ng Kristyanismo. Alam nyo yung mga Israelita nung araw, pagka sila'y nabibihag, napupunta sila sa malalayong bansa, pagka mananalangin sila sa Diyos, humaharap sila sa Jerusalem dahil nandoon yung templo ng Diyos na itinayo ni Solomon. At yun ang sinabi ng ni Solomon at inaprubahan naman ng Diyos. Basahin natin ang ikalawang Kronika sais trenta y kwatro, Sister Luz.
Kung ang iyong bayan ay lumabas sa pakikibaka laban sa kanilang mga kaaway, saan mo man sila suguin at manalangin sa iyo sa dako ng bayang ito na iyong pinili, at sa dako ng bahay na aking itinayo na ukol sa iyong pangalan.
Ay,
Dinggin mo nga sa langit ang kanilang dalangin at ang kanilang samo, at alalayan mo ang kanilang usap.
ayon, pagka mananalangin ika sila, nasa ibang bansa sila, nabihag sila ng kaaway o lumalaban sila sa kaaway. Pag nanalangin sila sa dako ng bayang ito at ng bahay na itong aking itinayo. Kung babasahin mo sa English yan, maliwanag eh.
If thy people go out to war against their enemies by the way that thou shalt send them, and they pray unto thee toward this city which thou hast chosen, and the house which I...
Ayan, yung salitang toward this city, ang ibig sabihin eh, uh, para nalalalangin silang paharap dun sa siyudad ng Diyos sa, sa Jerusalem, sa silangan. Basahin natin sa bagong ang Biblia, Sister Luz.
Kung ang iyong bayan ay lumabas upang makipagdigma sa kanilang mga kaaway, saan mang daan mo sila suguin, at sila'y manalangin sa iyo paharap sa lungsod na ito na iyong pinili, at sa bahay na aking itinayo para sa iyong pangalan.
Pakinggan mo nawa mula sa langit ang kanilang panalangin at ang kanilang samo, at ipaglaban mo ang kanilang kapakanan.
Ayon, paharap sa bahay na ito at sa bayang ito, sabi ni Solomon. Kaya kung manalangin po yung mga Israelita nung araw, kung asan man silang lugar, nakaharap sila sa dako ng silangan, doon sa bahay na itinayo ni Solomon. At yung Jerusalem po, yan din ang pinagtayuan ng tunay na iglesia ng unay. Diyan nag-umpisa eh. Kaya kung manalangin po kami, nakikiisa kami doon sa sinasabi ng Biblia. Mas maganda na yun kaysa kung saan-saan ka humaharap. Mas gusto ko na yung humarap sa silangan.